Kuko. Halos tanan kuko niya sa damo dry skin, no? Dagko kaayo, oh. Sakit, sir?
Hindi po.
Ayan. Kalugit, ayan, meron tayong customer, oh, ang kuko ni sir, oh, grabe, oh. Grabe kadikit iya ang kuko. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City Street, mga kalugit, sa guardhouse. Atong pusher good nga ano. Sir, ikat ko ning ito mo, sir, ha. Ang kuko ni sir, mga kalugit, na fungus. Customer natin from Cotabato, mga kalugit, no. Timing, mga kalugit, pumunta si sir kasi mag-vacation ako ng Boracay next week.
Ako diri, madam.
Yes. Katulo na ko nagadto dang bago lang. Ito ang akon nga destination perminti. Yung mga kalugit, oh. Perminti gapalimpyo si sir, mga kalugit, pero hindi matanggal daw ang iyang kuko. Halos tanan kuko niya sa damo dry skin, no? Dagko kaayo, oh. Sakit, sir?
Hindi po.
Ayan. Dako kay sir, oh. Grabe kita ka busy karon, mga kalugit, no.
Oh, oh.
Sorry. Relax lang, sir, ha.
Sir, ni Kitty Duterte, ako po ni Chavit Singson, oy.
Ayan, sir, relax lang.
Oh. Sandali.
Ah, o sige. <laughs> Amo ning sakit sir kay kapal kaayo ang dry skin. Relax lang sir ha, para diretso-diretso na ta. Para tanggal dyan yung mga sakuna mo sa kuko. Ayan sir. Ayan. Sakit yun eh sir.
Relax lang, madam.
Tanawa gud sir oh, dokdako kay sir oh.
Ah, ah, ah.
Ay siya. Ari sir oh.
Mas dali ko na.
Dako kayo oh. Non. Perfect.
Ay, oo, man Itong last time, kaya
Oh sir oh. Tiga kaayo oh. Di gid magsisi si sir nag-anhi diri mga kalugit kay
ay, gabi kayo. Tapos wala man ako siya gilabay. Kaya sa gilabay. Sa gilabay ko man.
grabe kayo mga kalugit iyang dry skin.
Wala sa gilabay.
Lalom pasulod.
Ay, gilabay.
Magpahinlo ka hindi nga ni magtanggal sir no. Dili.
Ah,
Sabi ko, ay, pilit-pilit yung mga dito na.
Ha?
Pilit kayo.
Sobra day.
ah.
Nalupit lang kakaluya.
Ganahan ko kay
Tayo na namin. Okay na, madam. Please, namin.
Marisis.
Wala na. Nang kamansi.
Napa si ano? Ryan. Video call na pa. Ayaw pakita.
Ayan sir, okay na. O, di ba? Perfect. Di ba mga kalugit? Tanggal jod. So, ikat natin dito.
Tanggal yun, muntik pati kalag.
<laughs>
Tanggal yun. Hindi, init mo yung mga tabi na. Tagi mo po nila. Tanggal ay.
Buwan na ito niya. Diniling pag ano, sa tawag.
Di magaga.
Magagabon.
<laughs>
Ah.
Pagkat na siya.
Pagkat baka makaon mo pero last time.
Uy.
Pagkat mo ba?
Ha?
Ano
So yung mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City.
Sundo sa ako sa kabit.
Nagchat sa mo? Ang susi.
Ganina pa. Maagi man mi sa salon.
Kanay sa imong sikip day oy.
Ha?
Kanay sa imong sikip.
Char char. Narapod na.
Oo.
Thank you, Damham.
Thank you, madam.
Dalago di Steve cellphone ko, Steve. Mm. Dala diri, napatay niya, wala. Dala diri.
Anong nangyari, Mr. Bright? Ano yung regarding sa guest na natumba?
Pero sabi ko, Eric, Eric, sabi niya sa akin,
Pati niya
Ay, ito.
Ako, ano ba talaga yung nangyari?
Dali ha.
Just FYI.
Sa maning bang, ay, ano ay, nang pirtahan, mga kibot man ta.
Iba na naman yung gusto niyo
ano daw?
Sabi niya, oh, about sa incident from yesterday, did yung guest narinig feedback mo about sa nangyari. At kung ano po daw sabi mo sa nangyari at gusto niya din daw makita video sa CCTV. Send off mo na lang siguro bukas ma'am, pan-check out o bibigyan ko na
Ba't yan yung sinabi niya? Hindi siya nag-consult sa
Ay,
No, no. No, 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 no. No, no. I mean, ano, how I see Reza.
Yes, what I will get the ano.
How I see Reza. <laughs>
Ano? Just ano nga kasi,
Kaya, ibang iba sa akin.
Punta ko si ano, turista. Ay,
Hi, miss.
di ba ni ano, ni Irving?
Nagbigay na kami. Nagbigay na kami ng bayad, ah. Kulat na.
Turista, tapos may ulit.
Very ano ko dyan, ah. Very ano, very working era sa field. <laughs> Igay! <laughs>
Wala lang. Kasi Irving, nagreklamo
Ano sabi niya?
sabi niya, di daw ako nagbigay ng di ngayon, bukas parang bigay ko sa finance.
Sa diesel? Ato 307 na florista.
Pero yung ano na to, new Barbie.
2307 na ano, florista. Oo, ayun.
Kaya bayad ako ng 25 pesos.
Tsaka si Sisingin ng florista kasi, di ba? Si Sir Irving sisingin.
Kasi isa mo mapunta pa doon, sabi ko, isabay ko na. Tapos,
Ah, ayaw niya ba?
hindi ko na lang mapunta doon. Ay, stop pala.
The ka pa.
Oo. Kaya ko na kayong di mag-ano, magpahinga. Oo, so, jacket mo.
<laughs> Bye, me. Ah.
Then,
Ginamit ko muna PC niyo. <laughs>
hindi ako, hindi ko picture. Ano sabi ko, Erica? Ano sabi ko? Ah, bayad ba ako?
Ah. What can you say?
Bye guys! I bye bye. My.
<laughs> Kaya alis. <laughs> Bye!
So mga kalugit, ayan, tapos na. Hindi to matanggal tong itim sa kuko ni sir mga kalugit. At least, natanggal na yung ano mga kalugit, yung mga madumi sa ano niya ito oh.
Oo.
At least natanggal na siya mga kalugit. So okay na sir. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog.
Nagpa-consult si sa akin, di ba? Drama niya. Tapos sabi ko, wala. Sabi ko nga, hala, may nangyari pala sa labas. Ganyan. Sabi ko, hala, may nangyari pala. Tapos ngayon, si Dylan ang kausapin mo kasi nag-highlight ng regarding sa. Tapos yung mga gusto ni Gus na mangyari, mag-feedback doon, wala.
So mga kalugit, thank you. Grabe ka, ano ang kuko ni sir mga kalugit oh. So lagyan natin ng magic sarap para perfect na kayong kuko ni sir. Thank you so much, o diba?